Karen Davila. Si Karen Davila, ipinanganak noong Nobyembre dalawampu't isa, isang libo siyam na daan at pitumpu, ay isang kilalang broadcast journalist at news anchor sa Pilipinas. Nag-high school si Davila sa Colegio San Agustin, Makati, kung saan kabatch niya sina Kris Aquino at Pinky Webb. Kumuha siya ng degree ng Bachelor of Arts major in Mass Communication sa Unibersidad ng Pilipinas, Diliman sa Quezon City. Nag-aral siya sa University of the Philippines, Diliman kung saan kinuha niya ang kursong Mass Communication. Sa kanyang karera, nakatanggap si Karen ng maraming parangal kabilang ang mga award mula sa New York Festival at ten Outstanding Young Men Awards. Si Karen ay kasal kay D. Sta. Ana mula pa noong dalawang libo at isa at mayroon silang dalawang anak na lalaki. Bukod sa kanyang propesyon, aktibo rin siya sa pagtataguyod ng mga karapatan ng mga may espesyal na pangangailangan at transparency sa gobyerno. Sa kabila ng pandemya, nagawa ni Karen at ng kanyang pamilya na malampasan ang COVID negatibo labinsyam matapos mahawa noong Enero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Bukod sa telebisyon, aktibo rin si Karen sa radyo at mayroong YouTube channel kung saan siya nagbabahagi ng mga life stories at interviews.